Narito ang Veritas News Alert Nationwide.
Opisyal na nagsagawa ng pagbubukas ng mga pailaw ang Mandaluyong City Jail Male Dormitory para sa papalapit na Pasko. Isinagawa ang lighting of Christmas Tree of Hope sa Piitan kasabay ng unang araw ng Disyembre na muling isinagawa 3 taon makalipas ang COVID-19 pandemic. Bago ang naganap na pagbubukas ang pailaw ay nagkaroon din ng choral competition kung saan nagpaligsahan sa pagkanta ng mga kantang pampasko ang 10 grupo ng mga persons deprived of liberty mula sa iba't ibang male dormitory na sinundan naman ng Parade of Lanterns kung saan ibinida ng mga PDLs ang kanilang mga gawang parol mula sa mga recyclable materials na makikita sa Piitan. Ayon kay Mandaluyong City Jail Welfare and Development Chief Senior Jail Officer 2 Timoteo Martinez, mahalagang pagsasagawa ng mga katulad na gawain upang patuloy na maipadama sa mga PDL, sa mga persons deprived of liberty, ang kanilang pagiging kasapi ng lipunan.
Ito naman mga programa nito is routinary programs ng Mandaluyong City Jail. Sa ganitong pamamaraan, nalilinang natin ang kakayanan ng ating mga PDL. Sa ganitong paraan, malaki ang naibabawas sa kalungkutan ng pangungulungan ng mga persons deprived of liberty natin.
Ayon sa opisyal, bukas ang Mandaluyong City Jail para sa mga grupo, institusyon at iba pang mga nagnanais na magbahagi ng biyaya, tulong at mga regalo para sa mga persons deprived of liberty, lalo na ngayong papalapit ang Pasko.
Sa lahat ng ating stakeholders, sa mga kababayan natin ay may malalambot na puso sa pagtulong sa mga persons deprived of liberty. Ang Mandaluyong City Jail po ay willing makipagtulungan sa inyo to rehabilitate our persons deprived of liberty. Kayo po ay more than welcome to visit our city jail sa Mandaluyong City Hall compound, and for that we will assist you personally sa mga bagay na maitutulong po.
Batay sa tala, may mahigit sa 800 ang bilang ng mga persons deprived of liberty sa Mandaluyong City Jail, kung saan mahigit sa 700 dito ang mga lalaki at nasa mahigit 90 naman ang mga babae. Kaugnay nito, batay sa panlipunang katuruan ng simbahan, ng pagbibilanggo ay hindi isang kaparusahan kundi isang paraan upang mapanibago ang mga nagkasala at maging ang paghihilom ng kanilang mga biktima at kanilang mga pamilya. Para sa Veritas PH, ako inyong kapanalig Reynalyn Letran Ibanez, sumainyo ang katotohanan.
Veritas News Alert Nationwide.